Sir Dong, gaano kahalaga itong movie nyo ngayon? Ngayon na ipasa na, no, sa Kongreso, sa third reading, yung medical marijuana.
Ako natutuwa ako kasi matagal ko nang ginagawa yung adbokasiya ng pag-promote sa cannabis bilang isang halaman. Kung aking panawagan talaga yung writ of kalikasan na meron siyang karapatan talaga mabuhay. At tuwa naman ako at meron ng kwento ngayon sa Cinemalaya galing kay BC Amparado na natuwa ako sa kwento kasi kumbaga magandang kwento siya na pagbibigay ng hustisya dun sa halaman na to. So, kumbaga, natutuwa ako at napabilang dito sa Cinemalaya yung ideya na i-pursue yung ating adbokasiya para sa halaman na to na ayun nga sinasabi natin sa ating bansa ay natutupad na yung hinahangad talaga ng ating mga kababayan na mabigyan tayo ng mga sariling nung impormasyon at saka nung kumbaga nung kahalagahan ng halaman na to. Kumbaga natutuwa ako at pinakinggan ng komunidad ng Pilipinas itong panawagan na to at maganda yung kwento at saka gusto kong iparating sa ating mga kababayan na suportahan natin yung pelikula kasi maganda yung kwento eh. Nagkikwento nito na dahil nga na, nangyayari nga sa buong mundo na talaga nakikita natin yung kahalagahan ng halaman na to. So yung good news sa akin yan na alam ng ating pamahalaan yung kahalagahan nito sa ating mga kababayan. Kaya ako, proud ako na kasama rito at maganda tong na pagpapamulat sa ating mga kababayan dun sa kahalagahan ng halaman.